Good morning everyone. Uh, ako nga pala si Mark Gil Taghoy, isang O F W dito sa Australia. Uh, ginawa ko itong video na ito para mag-thank you sa O B Empire. So sa akin nagtuturo uh, na gawin itong opportunity na to. Dahil sa opportunity na to, nagkaroon ako ng uh, savings at uh, extra income na umabot na ng almost ninety thousand pesos na ginagawa ko lang ito uh, bilang isang part-time habang nagtatrabaho dito sa Australia bilang isang mechanic. Then, habang nagpapahinga, so sinasabi ko lang na walang imposible sa may mga taong may mga pangarap. Kahit sino pwedeng sumubok sa opportunity na to, especially doon sa mga O F W na malalayo sa pamilya na nangangarap na sa Pilipinas na lang mag-stay at makasama ang pamilya ng merong uh, financial uh, uh, freedom na hindi na iniisip yung kung saan kukuha ng gagastusin sa pang-araw-araw. Kaya kung ikaw ang nakapupa-, nakakapanood ng video na to, uh, sana itry mo din to. Dahil sa opportunity na to, sa community na to, marami ang tutulong sa'yo. So sana ikaw na ang next.